So ito, mas umiinit po yung sitwasyon kasi yung pong mga kakampi ni dating Pangulong Duterte sa Senado ay re-resbak, okay? Ngayong Tuesday po kasi siguro feeling nila yung Kongreso, yung Senado nagagamit para po usigin, di ba? Nagagamit against kay Quiboloy, nagagamit against sa SMNI, nagagamit kay dating Pangulong Duterte at sa kanyang pamilya. O ngayon po, it is their turn para po rumesbak at <laughs> mag-imbestiga at tumira pabalik dito po sa Marcos administration with the hearing. Ito po yung lumalabas na balita. So kailangan po natin kumpirmahin pa ito kila Senator Bato. Pero ang nagkakalat kasi mga kakampi nila. So baka mangyari talaga na magkakaroon daw ng committee hearing sa scandal about kay Agent Morales. Okay? Where he will reveal everything. So naglabas ng interview si Maharlika dito kay dating PDEA agent Jonathan Morales kung saan ini-expose daw yung pong paggamit ni PBBM ng pinagbabawal na gamot. Okay? Itong sabi dito, Morales gave us a preview of the regular and legal process which he undertook in conducting surveillance and the eventual arrest of suspected drug user Maricel Soriano and Bongbong Marcos in March 2012. Unfortunately, the operation was tamped down by Morales' superiors in view of the intercession of powerful officials during that time. Okay? So itong si Morales ang magiging pinaka-main na whistleblower siguro nila at sa kanilang kampo para pagdiinan na <laughs> gumagamit itong si PBBM ng illegal substance. Diyos ko po naman kung ano naman ang, 'di ba? After nitong failed na Bustos rally, 'di ba? After nung Marcos resign movement, ngayon naman po ito naman, si Jonathan Morales naman ang harap sa Senado. Pero I want to see it kasi under oath yan. So, he will be questioned by Senator Bato at yung mga ibang senador, nakaalyado din naman ng Pangulo. So, makikita natin kung gaano ka-credible na witness itong si Morales. Kung matutuloy talaga to kasi puro mga reports nila binabasa ko eh. So, hanggat marinig ko mismo kay Senator Bato, di ba? Hintayin natin na maglabas ng formal na anunsyo tungkol dito. Okay, pero ganun pa man ay maraming mga lumalabas na mga reports about mga ito. Nung March 8, 2023, dismissed na PDEA agent Timbog. Ayan, no, parang may ganyang news. Isang kontrobersyal na dismissed agent ng PDEA ang naaresto ng mga tauhan ng San Fernando Police At ipiniit sa Pasig City Detention Center dahil sa mga kasong inihain ng PDEA at ng mga government prosecutors laban sa mga big-time drug personalities. Nabatid na si Jonathan Morales ay inaresto sa bisa ng warrant of arrest na inisyu laban sa kanya kaugnay ng mga kasong kriminal na kanyang kinahaharap gaya ng false testimony sa ilalim ng Article 180. At ayun, siya po ay naaresto at nakalaya lang dahil nag-post ng bail. So yun naman yung lumalabas doon sa kabilang side na itong si Morales ay may mga record din na hindi maganda. Okay, may mga hindi din magandang mga record. Kaya yung kanyang kredibilidad ay questionable. Oh, so yun naman ang banat nila dito kay Jonathan Morales. So makikita po natin sa Senado talaga. Pero ito guys, this is part of a big big orchestrated plan para pabagsakin at patumbahin si Pangulong Marcos. Ngayon lang mas nagiging klaro lahat eh. Kasi guys, ito kung titignan nyo nung mga nakaraang mga buwan tsaka last year, 'di ba, bakit kaya masyadong mainit itong Marcos administration sa mga Duterte? 'Di ba? Kasi parang SMNI, si Quiboloy, parang lahat na lang pinag-iinitan. Kay Pulong, yung 51 billion. So parang ang init naman masyado sa mga Duterte ng mga to. Pero lumalabas at lumalabas na yung katotohanan na may plano talaga para pabagsakin ang Marcos administration. Hinihintay lang yung 2-year mark para kung sakaling maupo si Sara ay 10 years, pwedeng 10 years dahil may re-election. Hinihintay lang at ngayong malapit na yung 2 years ay aatake na para pabagsakin at hilahin pababa ang Marcos admin. Na kung titingnan mo ay parang ang ginagawa ng mga dilaw nung panahon ni Duterte noon. O, kaya pala ganun na lang talaga ang kumbaga ang init dito sa mga Duterte. 'Di ba? Eh kasi nga naman isipin mo kung matunugan nyo na pinagpaplanuhan na pabagsakin yung gobyerno nyo nitong mga kampong ito, eh, hindi nyo ba pag-iinitan yung kampo, hindi nyo ba dedepensahan yung sarili mo? Syempre, karapatan ng Marcos administration na protektahan ng kanyang sarili, lalo na kung pakiramdam niya na siya ay gustong pabagsakin ng mga forces na maaring may koordinasyon dito sa China na binubuli tayo. 'Di ba? Na porket ayaw sa EDCA. So karapatan ng Marcos admin na protektahan yung kanyang sarili, karapatan na panagutin yung pong mga pagkakasala ng huling administrasyon at lumalabas na nga na ito talaga ang purpose para pabagsakin talaga ang Marcos admin. Coordinated attack yan eh. So maganda mahimay natin at makita natin lahat ng mga posibleng gawin nila pag-atake. At sa Tuesday nga, sa Senado, magkakaalaman. Ay nako, Senator Bato. Nako eh.
Eh, di ba? Eh, Senator Bato kasama din sa ICC. So medyo ano din. So tingnan natin kung saan papunta itong hearing na to. Kung matutuloy kasi hindi ko din sure eh kasi sinasabi lang ng mga nasa kampo nila eh na meron daw hearing eh. Tingnan natin kung matutuloy, okay? So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.